Samara, pagkatapos ng outing natin sa Baguio, dumiretso tayo kay kumare kong Russell Asuncion Manguni, ano? Birthday niya kasi sa February twenty-five, twenty twenty-five. O sige, Inday Maharlika, sasamahan kita. Excited kasi akong kumain ng Shanghai eh. Tama ka dyan, magkakasundo tayo. Masarap pala sumakay sa Genesis na yun, malinis saka safety siya. Wow, Samara! Ang ganda naman pala dito sa Baguio. Ang lamig! Parang gusto ko na tuloy magka-jowa. Oh my God, buti na lang sinama mo ako, Samara. Tara na. Oo, maganda talaga dito. At alam mo ba na dito mo lang matatagpuan ang S M na walang aircon dahil sa lamig ng klima dito. Ang ayaw ko lang sa'yo, ginagaya mo naman pati buko, baka isipin na kabal tayo. Ikaw naman, syempre, sabi mo gusto mo pareho tayo ng damit, kaya ginaya ko na rin yung buhok mo. In fairness, Samara, no? Ang dami pala talagang tao dito. Ito pala yung tinatawag nilang Panagbenga Festival. Wow, legit pala talaga. Ang ganda. Itutok mo nga. I-live mo, i-live mo, Samara, i-live mo. Baby boy, I love you. Die. I smile. Thank you. Baby boy, I love you. Mm. Ay, ay, ang popogi daw, oh. Perfect. Ano yan? Ay! Ay, yung bata! Yung bata! <laughs> Hi! I love you! <laughs> Ha? Boy, tingin. Baby boy, isang tingin pa. Baby boy! Boy! Hi! Hey! Oh! Oh! Oh!
Boy! Wow! Legit pala talaga. Ang puti ng mga puwet ng Igorot dito. Dahil nag-enjoy ako sa Mara, magbibigay ako ng panibagong lucky numbers nationwide today. So, since alam natin is twenty-five twenty-eight, narito na ang ating panibagong sumada for today, February twenty-five, twenty twenty-five. Anyway, happy birthday again to uh, Russell Asuncion Mangoni ng Tarlac City. So since alam siya is twenty-five twenty-eight, ang ibig pong sabihin niyan ay mahiwagang kaligayahan. Then we have to use the power of all negative with interval of number two. Hello Tarlac City at sa buong Pilipinas. Huwag po natin kalimutan na sa ng first ball ay kumantay lang sa taas, sa gitna at sa baba. Sa second ball, mula baba hanggang gitna. Pwedeng parang taas, parehong gitna at parehong baba. So tip number one to the province of Tarlac City is number eight eleven. Kabilang po dyan ang number eight eighteen, maging ang ten eleven, maging ang ten fifteen or twenty fifteen, maging ang number, number twenty twenty-three. So good luck and God bless to all nationwide. So narito naman ang ating panibagong uh, lucky numbers nationwide. Since today is February twenty-five, twenty twenty-five, araw na masaya. Then we have to use the our first lucky number, we have the number of twenty-one thirteen. And our second lucky number, we have the number of thirty-eight twenty. So twenty-one plus thirteen equals thirty-four, and thirty-eight minus twenty equals to eighteen. So our strongest number for today, February twenty-five, twenty twenty-five, is number thirty-four eighteen. Ang ating thirty-four ay pwede siyang maging twenty-five, ang ating eighteen ay pwede siyang maging twenty-seven. So we have the number of thirty-four twenty-five, thirty-four twenty-seven, thirty-four eighteen, eighteen twenty-seven, eighteen twenty-five, maging ang twenty-five twenty-seven.
Na, salamat Inday Maharlika at sinamahan mo ako si Mama Pepsi Paloma kasi sumama na kay Lord eh, kaya salamat talaga.